Peace bomb. Salamat.
Kaya lagi nag-aabang.
Salamat. Ingat, ma'am.
O giliw, naririnig mo ba ang iyong sarili?
Yup. Good morning sa inyo lahat mga paps. Good morning, good morning sa inyo lahat mga paps. Isang magandang magandang araw sa inyong lahat. Isang magandang magandang umaga sa inyong lahat mga paps. Kamusta ang araw nyo ngayon? Happy Monday sa inyong lahat. September twelve mga paps. Tama ba? September twelve ba tayo ngayon? Baka mamaya mali. Mali nga. September eleven. Happy Monday sa inyo lahat mga paps. So may pick up na kaagad tayo ngayon. Ang oras natin five thirty-four. two hundred eighty meters na lang mga paps. Dito lang to sa Kalamansian. Woo! Good morning sa inyong lahat. Biyahe na naman tayo ngayon. Sabak ulit tayo ngayon. Sa hamon ng buhay, sa hamon ng traffic. Ah, dito lang pala banda. So tatawagan ko na. Dito po yung lobby na, sir. Ah, may hintayin lang po. Vlog po sa ma'am. Sa vlog, sa vlog po. Opo. Ay, ito kay ma'am. Morning, ma'am. Shower cap ka, ma'am. Ito po. So, malagay natin yung ano mo dito. Yung ibang gamit. Init, ma'am. Ano ba yung laptop? May laptop yan, ma'am. Wait lang, ako mag-ayos. I, ma'am, ilalabas ko muna itong ano mo, ha. Ililipat ko dito. Para hindi siya, ayan. Upya. <laughs> Sige, ma'am. Opo, okay na ba, ma'am? Anong oras yung pasok mo, ma'am? Hmm. Oras na din. One way dito eh. Hello. Hindi makapasok.
Buti ka pa ma'am, maaga pumasok.
Eh, mag-i-Egypt pa po ako sa Cubao.
Ah, okay. Tapos, saan pa yung punta mo na ito?
Eastwood po.
Ah, sa Eastwood.
Pa-Cubao ako mag-i-Egypt.
Hmm. Ayaw mo magpahatid hanggang kung ano, Eastwood?
Sige lang kuya.
<laughs>
Abala
Walang ano rito, mahirap sumakay dito ng pa Cubao na ma'am.
Doon sa Rotonda, may E-jeep pa Cubao. Pa-Gateway.
Hmm, okay.
Eh,
Pero, paano yung pagpupunta ka doon?
saan po?
Doon sa...
Doon sa Rotonda.
Hmm.
Maglalakad po.
<laughs> Kaya pala, layo pala ng ano niya dito. Dapat may service ka pala rito na ihahatid ka dun sa sakayan, no?
Mm, at saka wala din tricycle dumadaan.
Hmm. Pero may tricycle dito sa lugar ninyo. Wala naman ata rito ang tricycle eh.
Meron po.
Ah, meron. Kaso bihira lang dumaan, no?
Dito kasi bawal sila eh.
Oo, oh, dito lang sila sa mga street street.
Kahit thirty pesos kuya, wala.
Wala pa, ma'am eh.
Wala pa.
Wala pa.
GCash.
GCash meron. Yun, need ko na yung GCash kasi wala nang one hundred yung aking top up.
Ay, doon kayo nagta-top.
Mm, sa GCash. Dalawa yung ano namin, PayMaya, saka GCash.
Doon kayo naglo-load.
Mm, ng ano namin, wallet, load wallet.
Kailangan nyo mag-load ng wallet palagi.
Mm. Kasi doon doon kinakaltas ni Joyride yung ano, yung yung ano nila, yung porsyento nila. Oo.
Ah, ganun pala yun.
Mm, ganun. Kaya hindi ka papasukan ng book hangga't wala kang load wallet sa apps mo.
Ay, kuya, okay. Di na kasi nagte-text eh.
Mm. Oh, hindi na nga eh.
Sa ano,
Hindi na nare-receive. Pumapasok na lang.
check niya na lang kung pa.
Oh, sige, okay na yun ma'am. Basta na-send mo na. Sige, ma'am, ingat. Peace bomb. Salamat. Ingat, ma'am. Alright, mga paps. Ang bait ni ma'am. Ang bait ni ma'am Micaela. Alright. So, pina-GCash na lang. Wala siyang barya. Ah, sasakay. Uy, may diparo pala rito. Sasakay pa si ma'am ng e, ano, e-bus papunta ng Eastwood. So, kakausapin ko sana si ma'am. Ah, bibiruin ko sana siya na kung pwede na ihatid ko na siya hanggang Eastwood. Kaso, ah, nakabudget daw yung kanyang pamasahe.
Sige ma'am. Ma'am, naka-vlog ako, okay lang ah. <laughs> Paalam na ako agad, hindi ka pa sumasakay. Saan ka banda? Andito na ako ma'am. seven eleven. Ayun. Ma'am G M? Ma'am G M? Shower cap ka ma'am? Ito ma'am. Papunta ka ng Tandang Sora?
Opo.
Papasok ka sa trabaho o uuwi?
Uwi po.
Oh, nagbakasyon ka lang doon sa Pampanga?
Opo.
Susuotan kita ng helmet ma'am ha.
Sige po.
O giliw, naririnig mo ba ang iyong sarili?
Ano na lang to ma'am. Sige ma'am, sakay ka na. <laughs> Sige. Okay lang ma'am, naka-vlog ako ha.
Sige po.
<laughs> Paps, dito na kami Paps. Ah, okay, Towerville, Tandang Sora. Okay, let's go. Okay na ma'am. Okay mga paps, nakakuha na ulit tayo. <clears throat> Nakakainis yung book kanina na nakuha ko eh. Hindi ano, hindi sumasagot sa tawag. Doon sa may hotel, sa may winter hotel dyan, sa may kabilang side. Hindi sumasagot. Sumasagot yung nag-book, pero yung binigay niya ng number na sasakay, hindi sumasagot, nagre-ring, tapos biglang papatayin.
Baka po nag-move sa inyo.
Hindi ko alam, pero pasaway yung ano eh. Sana wag ganun, kasi kawawa. Ano na ako? Ah, naghintay ako ng mga nasa thirty minutes kasi syempre iniintay ko talaga eh. Eh, yung pinakancel ko na lang sa office. Kasi abala na ako eh.
Opo, matagal-tagal na rin ako.
Tapos lumipat ako dyan. Tapos ikaw yung nakuha ko. <laughs> Ilan taon ka na ma'am?
twenty-two po.
Ma'am, bata mo pa. Pero nagtatrabaho ka na. Saan ka nagtatrabaho?
Ah, ano po,
Saan?
Fisher Mall.
Ah, sa Fisher Mall dito sa Q-Hub. Wala kang pasok ngayon.
Meron po.
Anong oras? Oh, ten. Ah, ibig sabihin pag uwi mo, magpe-prepare ka na, no? Gusto mo ihatid kita? <laughs> Magpe- mag-aayos ka pa kasi. Tapos magbubuka ulit pagpasok. Ah. Saya. Ano ka sa fish, sa ano, sa sa mismong Fisher Mall?
Opo, nagbabarista po.
Sa, ano ka doon?
Barista.
Wow, magaling ka magtimpla ng alak, no? <laughs> Timplahan mo nga ako, ma'am. <laughs>
Tiniplan ko lang po kayo ng gin.
Na gin, gin bu, ano? Ano yung mga tinitimpla niyo na alak doon, ma'am?
Ano lang po sa may, hindi naman po sa alak.
Ah, bagay kasi yung barista naman, hindi lang naman ganun yung ginagawa eh. Pwede ka magsakay ng barko nun, ma'am, ah. Pwede kang magbarko. Follow mo ako sa YouTube, ma'am, para mapanood mo yung vlog ko. Ano, Kuya Mark sa YouTube, Kuya Mark. Walang ano, walang space yung Kuya Mark. Nako, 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 naipit pa nga. Wala na kasi akong sticker, dapat bibigyan kita ng sticker eh. Wala na, ubos na. Nagpapagawa pa lang ulit ako.
Tagal na po kayo
Oo, nung nag-lockdown. Pero dito sa sa content ko ng ganito, yung motovlog, bago lang nung March lang, nung March.
Eh, ano po talaga yung mga content niyo?
Yung dati kong content, yung sa ano, sa Good Samaritan sa Kapit and Animal. Tapos nung nag face to face na last year, yun, hindi na ako nakagawa ng content doon. Almost one year akong walang gawang video.
Parang
Oh, tapos nakapag-decide ako naka, na mag ano, mag mag motovlog na lang. Ito, nag-start ako nung simula nung simula nung nakapasok ako kay Joyride. Ito na lang yung binablog ko. Pero hindi ito yung pinaka main ano ko ha, yung main na trabaho.
ano po talaga yung
Ano lang to, yung pinaka ah, oh, sideline lang. Trabaho, may ano kasi ako, nagugupit ako, hairstylist ako eh. May sarili akong barbershop dun. Pero nag-a-apply ako abroad, ma'am.
Okay ka lang dyan? <sighs> Opya.
Ano?
Opya. Pagod ka na sa biyahe, ma'am. <laughs>
Napagod nga po. Grabe.
Dito na lang ako, hindi na ako alis. <laughs> Baka makuha ko pa yung book mo. Magkano yun? one hundred
one hundred ano po.
six? Wala kang six?
Sige, okay.
Okay na. Sige, ingat ma'am. Alright mga paps, na-drop na natin dito si madam. Galing siya ng Cubao sa may uh, Victory. Victory ba yun? Victory... Ay, hindi, ano, five star pala. five star terminal. Dito siya sa may Himlayan, no, mga paps, Tandansora. Alright, oras natin nine oh eight. <laughs> Hugas muna tayo ng motor mga paps. Bawas lang tayo ng konting putik. Bawas lang ng konting putik. Tama, preskohan yung motor natin. Pasahero pa tayo mga paps eh. Mabawasan lang. May hinihintay tayong book eh. So nagbibihis pa naman yung ating book. Linisan muna natin yung ating motor ng konti. So yun mga paps, na nakakain na ako tapos nakapaghugas ako ng motor. Sa akin pa rin pumasok yung book ni ma'am. Yung pasahero natin kanina. <laughs> Ito ma'am.
Wait lang.
Nakapaghugas pa ako ng motor dun. <laughs> Saka nakakain. Baliktad ma'am. Huy, baliktad. <laughs>
Baka madali.
Sige. <clears throat> O diba, at least hindi ka na late ma'am. Wait lang ma'am, mababa ko lang yung stand. Opya. Ingat ka ma'am.
Upya. Sige, ingat ma'am. So ayan mga paps, na-drop na natin yung ating book. Dito siya sa Fisher Mall. So uwi na tayo mga paps. Uwi na tayo. Drop na natin, complete na natin. Alright mga paps, siguro hanggang dito ko na lang muna ulit tatapusin yung aking vlog kasi uuwi na rin naman ako ngayon. Dadaan pa ako ng ano mga paps. Dadaan pa ako ng uh, TESDA Center siguro dito sa may F C M. So try natin na mag ano, mag-inquire. Inquire tayo.